Kathryn Bernardo, Nadine Lustre nag-reunite sa isang pribadong party. Kathryn Bernardo at Nadine Lustre nag-trending online matapos makita sa isang private party ni Aivee Teo. Sa Instagram post ng klinika, makikitang nagpapakilig sina Kathryn at Nadine habang nakangiti. Celebration mode, full swing. Thrilled kami na i-celebrate ang 15 DA anniversary ng at Aivee Clinic, sabi ng klinika. Nag-post din si Auntie Rona ng mas malinaw na larawan nina Kathryn at Nadine sa kanyang Instagram story. If they mamis. Love you both. Three kiss emojis, at Bernardo Kath at Nadine, sulat niya. Maraming netizens ang nag-react na magkasama sina Kathryn at Nadine sa isang larawan. Si Dra. Aivee lang talaga nakakapagpasama in one frame sa Kathryn, komento ng isang Instagram user. Bukod kina Kathryn at Nadine, dumalo rin sina Sofia Andres, Kylie Verzosa, Bela Padilla, at Heart Evangelista.